Cheers! Cheers! Ah!
Ano?
Ang tagal na natin hindi nakapag-inom ah.
Kaya nga, inamiss ko nga itong alak eh. So, kumusta pala yung pag-aaral niyo?
Aral? <laughs> Di na uso aral ngayon.
Kaya nga eh, wala na. Hindi.
Guys, ano ba yan ang iingay nyo? Kita nyo nagre-review eh.
Pakialam namin sa review mo. Ito, kala mo talaga nag-review eh. Wala kang mararating.
Alam mo?
Hanggang, hanggang dyan ka na lang.
Alam mo? Apakaingay mo. Buti ba ang manahimik ka na nga lang dyan?
<laughs> Kahit anong review mo, di ka pa rin papasa.
Eh kayo ba, nag-review na kayo?
Eto, review.
Eto.
Dahil mo sinasabi, pumasok ka na nga lang doon. <laughs>
Kayo bahala.
Kala mo nag-review talaga, no? Cheers!
Ah, good morning, ma'am.
Good morning.
Ah, ba't niyo po ako napatawag?
Alam mo kasi, Jerwin, matalino ka namang bata. Pero mga nito lang napapansin ko, wala ka sa focus. Maaapektuhan yung grades mo niyan. Nga pala malapit na yung exam. Mas lalo mo pang galingan, ha? Para makip mo yung scholarship mo.
Eh, paano po kasi, ma'am? Ang iingay ng kasama ko sa dorm eh. Paano ko gagaling niyan? Sisiinuman pa sila. Bubuli pa.
Alam mo, Jerwin, kung tatamimik ka lang, talaga maaapektuhan yung grades mo. Sa tingin ko, kailangan mong tumayo at lumaban sa mga nambubuli. Tsaka galingan mo, ha? Malapit ng exam.
Oh, ano? Wala ba tayong trip?
Kaya nga, inamiss ko nga mag-alak ulit tayo. Inamiss ko yung banding natin ng daming pulutan tsaka mga alak dyan.
Ay, kaya nga eh.
Hindi na didiligan yung ano, bodega ko ah.
Ay, andyan, andyan pala kayo?
<laughs> Nerdy, you're here!
Panigurado, di ba? Galing paaralan. Panigurado niyan. May panibagong kabobohan na naman na nalalaman yan.
Anong kuwirduhan na naman yung naisip mo?
<laughs> Kala mo talaga yung nag-exam eh, no?
Ah, kayo, kamusta kayo?
Huwag kami kamustahin mo yung sarili mo.
Okay ka pa ba mag-isip?
<laughs>
Alam nyo, grabe na kayo. Eh kayo nga, puro inom kayo eh. Hindi na nga kayo nagre-review-review eh.
Alam mo, napakaseryoso mo sa pag-aaral. Wala ka namang mapapala dyan eh.
Ikaw nga puro exam, wala namang napapala. <laughs>
Alam nyo, alis na lang ako dito. Ano mapapala dito?
Eh di go! Bye-bye!
Teka lang mga pre. Parang nasobra naman na ata tayo ah. Bilis na yung tao.
Eh gusto mo, sumama ka na rin sa kanya. Nerd ka na rin ata.
May may salamin mo.
<laughs> Gusto mo, sa ina lang ito salamin ko. Oo. Alin? <laughs> Sakto, magkamukha sila.
Sige na, sumunod ka na.
Ay, Jay. Diyan ka pala.
Ah, uh, Jerwin, gusto ko lang sanang humingi ng dispensa sa nangyari nitong mga nakaraang araw.
Naku, kalimutan mo na yun.
Pasensya ka na kung ano ah, pati yung pag-aaral mo nadadamay dahil sa amin. Nag-iingay kami madalas tuwing nag-aano ka, nag, nag-aaral ka.
Eh, at least, na-realize mo na.
Totoo niyan, naiinggit kasi kami sa'yo eh. Kasi ikaw, palaging mataas yung marka na nakukuha mo sa exam. Samantalang kami, mababa lang. Kaya yun tuloy, pag-initan ka namin.
No, Jay, alam mo, madali lang maging mataas yung grades. Kung sisipagan mo. Eh, kasi kayo eh, puro kayo inom eh. Paano tataas grades mo niyan?
Baka pwede mo akong turuan.
Ganun ba? Sige ba? Mabilis lang naman eh. Yun lang naman eh.
Jerwin!
Jay!
May good news ako sa'yo.
Ano yun?
Alam mo ba, sobrang taas ng marka na nakuha ko ngayon sa exam.
We? Good news nga yan. Sabi naman sa'yo eh.
Kasi ang laki daw ng pinagbago ko ngayon, ang laki daw ng pinagbago ko sa ano, sa pag-aaral ko.
Hmm, sabi ko naman sa'yo eh.
Kaya nga, kaya ginalingan ko na rin.
Dalawang nerd!
<laughs> Ang pinag-uusapan niyo grado? Kaya natataas grado niyo? Kahit gaano mong kataas yung grado niyo, kung wala kang diskarte sa buhay, di pa rin kayo aasenso.
Mahirap pa rin kayo!
Alam nyo, kung ako sa inyo, dapat tularan nyo rin kami. Nagsisipag sa pag-aaral. Kasi darating din ng araw, mahihirapan kayong maghanap ng trabaho.
Pinagsasabi nito?
Aral-aral bala kayo dyan.
<laughs>
Mga yun, no?
Ayan mo na nga yan sila. Basta tayo, magsisipag tayo.
Ano boy, sa tingin mo kaya matatanggap kaya tayo dito?
Sana. Hirap na hirap na kasi tayo humanap ng trabaho eh. Dahil di tayo nakapagtapos.
Alam mo, nakapagsisi talaga eh. Kung nag-aaral na sana tayo ng mabuti, di sana hindi tayo nahirapan maghanap ng trabaho ngayon. Ikaw kasi, panay ka kasi inom eh.
Kahit ako. Ikaw, kung makapagyaya ka, akala mo, ang dami mong pera. <laughs>
Hayaan mo na nga.
Jay?
Jay?
Ikaw yung mag-i-interview sa amin?
Actually, papaalisin ko na sana kayo eh. Kaya lang, nung nalaman kong kayo yung nag-a-apply, gusto ko rin sana kayong makausap. I'm sorry pero hindi kayo qualified sa qualifications na hinahanap ng company. Kaya hindi kayo pumasa.
Oh, Jay, baka pwede pa kami bigyan ng pagkakataon nyo.
Oo, kahit anong trabaho. Tatanggapin namin. Hirap na hirap lang talaga kami mag-apply ngayon eh.
Di ba sabi ko naman sa inyo dati, na kailangan yung sipagan yung pag-aaral nyo. Na sana tinularan nyo kami dati. Hindi kayo puro inom, puro gala. Kasi alam nyo naman na napakahirap maghanap ng trabaho ngayon.
Jay, maawa naman kayo. Bigyan nyo na kami ng trabaho kahit ano, tatanggapin namin.
Ah, Jay, tapos na ba yung pinapagawa ko?
Oh,
Jerwin?
Jerwin?
Enzo, Jeboy?
sakto yung dating mo. Sila nga pala yung mag-a-apply.
Jerwin, paano nangyari yun? Na kayo yung may-ari ng company?
Alam nyo, nung graduate kami ni Jay, eh, naging solid best partner kami. Ayun, we set goals, kaya nakabuo kami ng sarili naming kumpanya. Alam nyo, walang imposible. Kung nagsusumikap kayo sa buhay, tsaka if you think positively, ginagawa lang namin ang trabaho namin. Nagpapaka-professional lang kami. Kaya sana walang personalan. Kasi based on our H R, hindi namin kayo tatanggapin.
Ah, pero huwag kayong mag-alala kasi may open naman kami na trabaho. Yung sa, kung tatanggapin nyo as janitor.
Talaga? Sige!
Tatanggapin na po namin yun.
Ah, nga pala, Jay, Jerwin. Pasensya na kayo ah. Sana mapatawad nyo kami sa mga nagawa namin sa inyo.
At nagsisisi na rin kami kung ano man nagawa namin sa inyo dati.
Naku, walang anuman yun.
Tsaka, kalimutan na natin yun kasi past na yun eh.
Ah, salamat ah, dahil binigyan nyo na kami ng trabaho. Hayaan nyo, pag-iigihan namin yung pagtatrabaho namin dito.
Eh, kailan po kami pwede mag-umpisa?
Ah, kung pwede bukas, umpisan nyo na.
Sige! Sige po. Sige po.
Congratulations.
O, tara.
Tara na.
Sige po, alis na po kami.
Ano? Tara, kape tayo, Starbucks.
Tama.
<laughs>